Magandang araw, mga ka-Rose. Ako si Ate Rose Plant, at narito tayo ngayon para pag-usapan ang ilan sa mga paborito nating halaman na hindi lamang maganda sa paningin, kundi may malalim na benepisyo rin sa ating kalusugan at kagandahan. Sa ating episode ngayon, tatalakayin natin ang epekto ng snake plant, aglaonema, peace lily, at golden pothos sa ating pang-araw-araw na buhay. Una na sa ating listahan ay ang snake plant. Kilala ito sa paglilinis ng hangin sa loob ng ating mga tahanan. Ayon sa NASA Clean Air Study, ang snake plant ay may kakayahang magtanggal ng mga toxins tulad ng formaldehyde at benzene. Kaya't hindi lang ito maganda sa paningin, kundi epektibo rin sa pagpapanatili ng malinis na hangin sa ating paligid. Trivia: ang snake plant ay kilala rin bilang Mother-in-law's tongue sa ibang bansa dahil sa tindi ng kanyang mga dahon. Sumunod naman ay ang aglaonema, na kilala sa kanyang kakayahang mag-alis ng toxins sa hangin at magbigay ng natural na kagandahan sa ating mga tahanan. Isa itong magandang halaman na maaaring magbigay ng mga positibong enerhiya sa ating mga espasyo. Trivia: ang aglaonema ay tinatawag din na Chinese evergreen, at ang ilan sa mga uri nito ay may mga kulay na umiilaw sa dilim. Pangatlo, ang peace lily, na hindi lamang maganda sa paningin kundi may kakayahang magtanggal ng mga toxins tulad ng ammonia, benzene, at formaldehyde. Isa rin itong epektibong halaman sa pagpapababa ng humidity sa loob ng ating mga tahanan, na nakakatulong sa pagpigil sa pagkalat ng mold at mildew. Trivia: ang peace lily ay kilala rin bilang Spathiphyllum, at ang kanyang bulaklak ay hindi lang maganda, kundi mayaman rin sa simbolismo ng kapayapaan at pag-asa. At panghuli, ang golden pothos, na kilala sa kanyang kakayahang mag-alis ng mga toxins sa hangin at mabilis na lumago kahit sa mga hindi gaanong maaliwalas na kondisyon ng ilaw. Isa itong paboritong halaman ng maraming plant lovers dahil sa kanyang madaling pag-aalaga at ang ganda ng kanyang mga dahon. Trivia: ang golden pothos ay kilala rin bilang Devil's Ivy, at ay isa sa mga pinakapopular na halaman sa larangan ng indoor gardening. Maraming salamat sa pagtutok, mga ka-Rose. Sana ay natutunan ninyo ang kahalagahan at mga benepisyo ng snake plant, aglaonema, peace lily, at golden pothos sa ating kalusugan at kagandahan. Hanggang sa susunod na pagkikita, tandaan na palaging magtanim at magmahal ng mga halaman. Ako po si Ate Rose Plant, nagpapaalam. Magandang araw sa inyong lahat.